Good day! Araw na naman ng linggo, kaya eto, sama-sama na naman kami ni Mami, Enzo and Savio maggala. Naging maganda ang performance ni Enzo ngayong school year, kaya naipangako namin sa kanya ni Mami na bibilhan natin siya ng kanyang sariling cellphone.
Ingatan mo yan, ha?
So since 13 years old naman na siya, kaya okay na siguro na magkaroon siya ng sarili niya.
Ingatan mo yan, ha? Pero huwag mo ilalabas. Pag nilabas mo yun at may kumuha sa'yo na nagano, hindi na camera, nakikita mo.
So sa mga oras na ito, pinapaalala ko lang kay Enzo yung mga responsibility na kailangan niyang matandaan kapag mayroon na siyang sariling cellphone.
Cellphone pa ng buhay mo. Cellphone lang yan. May nagnakaw sa'yo, binili. Ano? Hindi na mo yan. Sino ka nang lalabas mga ganun? Ha? Kaya mag-ingat ka, huwag mo dadalhin sa labas. Okay na yan yung ano. Saka ka na mag-update kapag ano. Ayun.
Bali, basic cellphone lang naman ang bibili natin kay Enzo dahil sa tingin namin magagamit niya rin naman ito ngayong grade 7 na siya.
Di ba balak ko naman smartwatch tapos 49. Divided lang din siya into ito yung pinaka-ano watch po or smartwatch naman po.
Bali, ini-explain na ni Kuya yung mga freebies at mga dagdag dito sa cellphone na nabili namin.
So, watch natin, meron tayong dalawang klase. 399 saka ito 3499, then discounted na rin.
So, hinayaan ko si Enzo makinig para at least siya yung nakakaalam kung ano yung mga dapat niyang gawin dito sa mga accessories ng kanyang cellphone.
Dating 5,000, ito dating 3. Opo, 3. Ngayon sir, ito kagandahan sa dalawang watch na to. Di ba sir, sa ibang smartwatch na worth 6,000 ng kada brand na, for example, Huawei, o kaya naman Samsung. Sir, ito kasi, sa halagang dalawa, 2, 3 at saka, magkano nga ito? 3499. Ito, may two-way talk features na po. So, paano yun? For example, sir, may tumawag sa inyo. Di ba dati sa mga watch, smartwatch, nakikita mo lang, sir, na may nag-ring, kailangan mo pa rin sagutin sa phone. Ito, since may two-way talk na siya, pwede
At nasa proseso na po tayo ng pagbabayad sa mga oras na ito.
Nakalagay naman po sa receipt kung magkano monthly, no?
At dahil wala po tayong exact budget para dun sa amount, in-installment lang po muna natin ang ating mode of payment. At dumating na nga si Mami at si Savio dahil may sarili silang lakad at may tinignan si Mami na bibilhin niya daw. At eto na nga ang napiling cellphone ni Enzo. So, in-explain lang ni Kuya na kung working ba ang lahat ng mga features ng cellphone. At nasa final processing na po tayo. Inihanda na ni Kuya ang official receipt ng cellphone ni Kuya Enzo. So sa tingin ko naman, paminsan-minsan, kailangan din natin bigyan ng reward ang ating mga anak kung may mga achievements po silang nare-receive. Kasi kahit papano, yun ang magiging inspirasyon nila sa kanilang mga ginagawa at para mag-excel sila dito. Pero syempre, kailangan huwag kalilimutan ng paalala dahil sa huli, sila pa rin naman nagsasuffer kapag mayroong magiging mga problema. At eto na nga, papauwi na kami at sa tingin ko natuwa naman si Enzo sa kanyang bagong cellphone. Yun lang. Thank you. Bye-bye.